Sa hamon ng buhay, alam mo darating ang panahon na papabor sa iyo ang tagumpay na inaasam-asam. Na alam mo ang balang araw, makakaahon ka rin, na magiging masaya ka, na abot kamay mo na ang rurok ng tagumpay. Pero sadyang ang panahon ay mahilig maglaro. Yung akala mong isang dangkal na lang, pero hindi pa pala. Pero natuto ka na eh, sa maraming bagay. Kaya hindi ka nagpapaapekto. Susuungin ang lahat, tatawirin ang mga balakid, hadlangin ang mga negatibo, at iwawaksi ang mga masasamang elemento. Mas nagiging pursigido ka. Mas nagiging agresibo. Mas dinoble mo pa ang pagsisikap. Dahil alam mo andyan siya, gumagabay sa'yo, sumusubaybay sa'yo. Dahil alam mo, sa dulo ng bawat hamon, matatagpuan mo ang ginhawa, ang saya, ang tagumpay na nakalaan sa'yo. Kaya kapatid, walang sukuan, walang hintuan, walang atrasan. Sulong, sugod.